Yung na-mention nyo before, sir, na underground facility, ano yung mga efforts to locate that? Wala bang excavation team?
Hanggang ngayon, meron tayong mga technical people na ginagamit yan because we, yung mga technical natin na mga ginagamit, hindi naman yan para lang sa bagay na yan eh.
Ay, shoutout kay Onin T V ah.
And it has been, it, those are reliable instruments na according sa mga operators nga, ay nagamit nila hanggang sa ibang bansa nung nagbigay uh, ang Pilipinas ng suporta sa mga nasalanta ng mga massive earthquake. Kaya they are very, very, they are very, very uh, confident sa capability at uh, mga results na ibinibigay sa kanila ng mga instrumento nila.
Ano nagpapahirap, sir, na malocate yung entrance ng sinasabi niyong underground facility?
Unang-una talagang this, only half of the things that we want to do, less than half of the things that we want to do, uh, we actually do. Ibig sabihin, ang search na ito ay always done on the terms of K O J C. Kasi nga ayaw nating, we work within those challenges. Ayaw naman namin persahin na talaga ng persahin ng persahin na talaga. Kaya kahapon pinilit ko na lang talaga yung, yung Emerald Gate na sinasabi nila, nabuksan talaga. Just to dispel, ano ba ang nakalagay sa kanilang T P O? Ang allegation nila na pinipigilan namin silang pumasok sa kanilang sa kanilang uh, compound. Anong totoo? Sila ang pumipigil doon sa unang gate na ginagamit
Yes, ah, pipigilan ka talaga nila kasi alam nyo, hindi lang, ah, sa pagkakaalam ko dito ah, hindi lang po, hindi lang po si Quiboloy ang kanilang, ah, tinitingnan dito. Okay? Baka kasi may madiscover pa yung mga kapulisan dyan sa loob ng mga illegal. Okay? Kaya sila, todo pigil, 'di ba? Kasi uh, ako'y naniniwala may mga illegal dyan sa loob. Malay natin may mga ano dyan, may mga malalakas na barel o may mga pulburon dyan o shabu, 'di ba? Yun, malay natin. Kasi malaking ano yan eh, uh, private property yan eh. 'Di ba? At may mga katarantaduhang naga-, nangyayari dyan eh. Okay sana kung malinis yung, yung, uh, nangyayari dyan sa loob. Eh, may katarantaduhan eh. Pag may katarantaduhan kasi sa loob, ibig sabihin, may illegal dyan. Diba? May something dyan. Oh. Baka may mamaya, may mga ano dyan, droga. Oh, mga barel. O di kaya si Quiboloy. Yan yung mga pinoprotektahan nila dyan eh. Kaya minsan, hindi agad nakakapasok yung kapulisan natin kasi umaharang yung mga pukpuk at manyakis. Ah.
namin. Dati open yun. Napakawalang hiya. Sinarado ang gate. Nilagyan ng X-ray scanner. Pinadaan kami sa napakaliit na, na, napakaliit na nalagusan. At pagkatapos, hinihingian ng kung ano-ano. Bakit? Sila na ba ang otoridad ngayon?
Oh, hindi, hindi, hindi dapat sumunod yung, uh, kapulisan natin sa kanilang, uh, proseso. As long as legal naman yung pagpasok ng kapulisan natin dyan, di ba? Hindi sila yung dapat, uh, magdikta sa ating kapulisan. Oo. Hindi dapat yung ano, kapulisan natin yung diktahan kasi unang-una wala eh, may mga issue sila, may kulto sila eh, di ba? Mama Mita, Star Talk, shoutout po ah.
Oh.
Kahit na sila ay private, maliwanag right at the very start na ito ay papasok ang pulis para hanapin ang tinatago nilang fugitive na boss nila na walang na walang lakas ng loob para harapin ang kasong sinasabi nilang napakahina.
Yes.
Kung tanungin mo si
Walang lakas ng loob. <laughs> Grabe naman yan. Pantatrash talk po yun. Anak ka ng Diyos tapos wala kang lakas ng lo- uh, loob na harapin yung kaso mo. Quiboloy naman. Labas ka na. Maawa ka naman sa mga tae mo. Ay tae. Tao mo pala. <laughs>
Attorney Torreon, ang sasabihin at ng mga abogado, sasabihin na napakahina naman yan, matagal nang dismiss yan. Eh, dismiss pala eh. Ba't hindi kayo lumabas at sabihin sa judge yan?
Oh, tama. Matagal nang dismiss yan eh. O, eh, labas na, Quiboloy. Doon ka magreklamo sa judge. Diba? Ipa-stop mo ulit ngayon yung kaso na yan. Powerful ka eh. Ah. Powerful ka. Nasa iyo na yung lahat. Nasa, nasa na yung lahat. Nasa na, nasa iyo na yung lahat ng hangin. Nasa iyo na. Sa utak mo. Mahangin yung pastor nyo. Oh. Ay, anong ginawa ni Quiboloy nung na, yung mga lumang video niya? Nagdasal siya ngayon, nagdasal. Sabi ni Quiboloy, tanga! Ah! Anong salita yan? Salita ng kabubuhan? Ah? Ang ina, gigil ako doon sa ano niya, inuuto-uto yung mga miyembro niya, tapos nagpalakpakan yung mga miyembro. Yay! Hindi namin maintindihan. Putang ina. Magdadasal ka na nga lang, katarantaduhan pa. O, sinong nakakita noon, press one, sa dasal na yon, sabi niya, Lami kayo sampalo ni si Quiboloy ba? Sino? Press one, sino nakaalala nun? Ah, para, parang tanga. Yun ba yung pastor niyo? Nakatira yata ito ng katol eh. Oh. Pag once ang tao ganun magsalita, walang kaduda-duda. Nanggagahasa yan. Diba? Pag ganyan magsalita yung tao, dahil para ng abnormal at tatanga-tanga, matik, marami nang ginahasa yan. Wala na, wala na sa tamang pag-iisip. Pareho sila ni, ano, ni Fiona.
K O.
Dapat, bago niyo siguro ikulong ito si Quiboloy, patingin niyo muna utak nito.
Oh.
Ibig sabihin, mali ang judge. Di ba? Kaya ano lang tayo, huwag tayong masidetrack sa main issue na ang lahat ng ito ay nangyayari dahil sa paghahanap kay Apollo Quiboloy.
And since, since last week, sir, may mga umaaligid daw na alleged U S aircrafts.
Next, Colina.
Uh, tumutulong ba ang U S sa operasyon na ito, lalo na wanted din si Pastor Quiboloy doon sa Amerika?
Yan, panibagong mga, di ba? Again, allegations, allegations, allegations. Let them prove it. They make that kind of uh, preposterous claims. Lahat na lang eh. Di ba? Like the claim of their, uh, like the claim of their boss na siya ang anak ng Diyos dito sa lupa. Kaya anak pala siya ng Diyos eh. Pati niya harapin ang lahat ng kanyang mga accusers. Ang nabasa ko kasi anak ng Diyos, hindi tumakbo. Di ba? Ang nabasa kong libro na merong istorya ng anak ng Diyos, hindi tumakbo, nagpapako sa krus.
Oh. Eh, si Quiboloy siya yung papako eh. Siya yung dapat nagpapako. Pinapako niya yung mga ano, mga chicks. Doon sa ano, sa Glory Mountain. Oh. Mountain din yun ha. Doon niya pinapako every ten oras ng gabi. Oh. <laughs> Kasi may ano siya eh. Meron din siyang pampako eh, di ba? Ah, meron din yan. Yes, kayo naman oh. Kung anak ka ng Diyos, lumabas ka na, tumagos ka sa kulungan. <laughs> Ay, salamat sa one hundred fifty-five thumbs up natin dyan ah. Ah.
Next, Colina, uh, uh, Kobayashi Mindanao News.
Sir, um, Good morning, sir. Sir Antonio Colina from Mindanao. Sir, on day one, you said na you are one hundred percent certain that Quiboloy is still inside K O J C compound. Now that it's day eleven, sir, you're still confident na nandyan pa siya?
Hanggang ngayon, naniniwala kami na nandyan siya, tinatawanan kami. Uh, sige lang, there's always time for everything. At darating at darating, sabi ko nga kanina, mahuhuli rin natin yan.
Yes, okay lang natawanan kayo, walang problema yan. Pero tandaan po natin, Quiboloy, kung nakikinig ka man ngayon, oo, kung nakikinig ka man ngayon, Quiboloy, may hangganan yung lahat para sa'yo. Minsan, ang hangganan na to, kamatayan. Kasi kung ano yung tinanim mo, Quiboloy, aanihin mo yan. Lalo na pag U S yung makahuli sa'yo, kamatayan yung mararanasan mo. Pasalamat ka pag mga Pilipino ang nakahuli sa'yo, mabubuhay ka. Pero pag Amerika ang nakahuli sa'yo, di natin alam yung ugali ng mga yan. Kasi may kasalanan ka sa kanila. Oo. Kamatayan ang mangyayari dyan. Diba?
Eh, malay natin, may mga ano doon, may mga, alam mo yung mga riding-riding din, riding in tandem din. Ah, malay natin, di natin alam. Kasi iba naman yung ugali ng mga Amerikano, iba rin yung mga Pilipino. Ang Pilipino, kahit kantotero ka, ikukulong ka lang. Pero pag Amerikano, grabe yung mga torture doon. Nako, di mo kakayanin yung torture doon Quiboloy. Baka yung, yung ano, yung itlog mo, basagin yung itlog mo doon. Wala. Wala na yung kaligayahan ni Manoy. Pag yan nabasag yung itlog, nako po. Wala na talaga ang kaligayahan ni Manoy. <laughs> Yun, yun lang pa naman yung ano. Diba? Kaya magpahuli ka na sa mga Pilipino dahil pag nakulong ka, matik siguro naman, baka yung kulungan mo maging ano pa, no? Kahit pa paano may electric pan ka doon. Pag sa Amerika, ay naku Quiboloy. Sabi ko nga, ako na yung kinakabahan sa'yo. Ako na talaga yung kinakabahan sa'yo, promise. Di ako nagbibiro, Quiboloy. Totoo yung sinasabi ko dito. Diba? Oo. Maniwala ka kay Ballpoint Man. Ikaw naman. Kung ikaw anak ng Diyos, ako manghuhula. <laughs> Ah.
Mahuhuli natin yan, just a matter of time.
Sir, balik lang ako doon sa question on excavation. May may ginagawang ex, uh, drilling activities or excavation ba sa basement ng J M C?
That is the allegation of Attorney Torreon, let him prove it.
But on the part of uh, P R O, sir, can you categorically say that there is no drilling activity?
Basta sa akin lang yan, let Attorney Torreon prove the things that he is saying in the media. I just don't want to dignify all those things.
James of G M A, sir.
Kung ano yung mga pinagsasabi mo, Torreon, i-prove mo.
Sir, just this
O, ito yun, ito yun, ito yun, ito yun. Hindi yung laway-laway ka lang din. Diba? Kakahiya ka kung ganyan kang uh, uh, attorney ka.
morning, uh, nagpalabas yung Davao City uh, Council ng resolution requesting the P N P to uphold the rule of law in implementing the warrant of arrest, no, the continuing uh, implementation. Your comment on that, sir?
Yeah, we welcome those, uh, we welcome this uh, resolution of uh, the Davao City Council because uh, lahat tayo ang gusto natin is uphold the rule of law. And I do hope that our esteemed uh, council members and the political leadership of not only Davao City, but our country as well, to call for the concerned people and instrumentalities and everybody, all the Filipino people, to uphold the rule of law. At central to this upholding the rule of law is the respect for the judicial processes. Babalik tayo sa pinakauna na nagsimula ng lahat ng ito. Ano yun? May mandamiento de arresto ang R T C sa Pasig at nagsasabi, dalhin niyo si Apollo Quiboloy dito sapagkat siya ay dapat managot dito sa kaso inaakusa sa kanya.
Mm. Ah.
Human
Ya, yun na yun.
Naghamon ka, dalhin niyo sa korte, nasa korte na Quiboloy. No bail nga lang. Ayaw daw niyang pumunta sa Senado kasi hindi naman daw kasi yan yung tamang proseso, sabi ni Quiboloy. Dalhin niyo daw kasi sa korte. Nung uh, nasa korte na, ayaw namang umarap. Bayot pala itong anak ng Diyos. Bakla ka ba? <laughs> Quiboloy! Bakla ka ba? Eh, sa bagay, sasabihin ng iba, paano maging bakla yan? Eh, ang daming ang chicks na, na damage. Eh, baka ano, double blade ito. Hmm. Ah, tuloy natin.
Trafficking at child abuse. Doon tayo.
Sir, follow up.
So hopefully, I hope that the political leadership also make that call to Apollo Quiboloy and his followers na respetuhin niyo ang rule of law. Hindi yung Justice for Apollo Quiboloy ang nakalagay sa t-shirt niyo. Eh ayaw niyo namang humarap sa husgado. Sa hustisya
Yon. Paano? Paano? Sige, sige. Eh, may punto, may punto po si uh, Nicolas Torre dito, no? Nakalagay sa t-shirt nyo, nakalagay sa mga ano nyo dyan, Justice for Pastor Apollo Quiboloy. O ngayon, may hustisya ba dyan sa pasigaw-sigaw nyo? Walang hustisya dyan. May hustisya ba dyan sa social media? Pa-interview-interview na yan. Walang hustisya dyan. Diba? Maglalakad kayo, magrarally kayo. May hustisya ba dyan? Walang hustisya dyan. Punta kayong korte, iharap nyo si Quiboloy kasi nandun ang justice. Doon niya patunayan kung talagang malinis siya. Diba? Pero, ang pagtatago sa batas o pagtakbo sa batas, sign of guilt yan. Diba? Kung talagang malinis yung iyong pastor, iharap nyo na. Oh, nandun ang totoong hustisya. Diba? Wala dyan sa rally-rally nyo, mga tanga kayo. Wala dyan sa pa-interview-interview nyo, mga tanga kayo. Kayo na nga mismo nagsabi eh, walang hustisya sa Senado. Kayo na mismo nagsabi. Kung sa Senado walang hustisya, paano pa kaya dyan sa ano? Rally nyo at sa social media? May hustisya ba dyan? Diba? Sabi nyo nga, walang hustisya dyan sa Senado, sa Kongreso, wala dyan. Oh. Bakit? Eh, lalo na dyan sa social media. Lalo na dyan sa rally nyo. Oh, asan hustisya doon? Mga bobo pala kayo eh.
Yung hinahanap sa kalsada? Tapos na tayo sa panahon yun. Ang hustisya ay hindi hinahanap sa kalsada.
Shout out kay Red.
Ang hustisya ay hinahanap natin sa ating mga korte.
Sumigaw kayo, justice for Quiboloy. Now, yung mga gumaga, yung nagahasa niya, paano na yon? Oh, doon magkakaalaman sa korte. Pero alam nyo bakit hindi umaharap si Quiboloy? Dahil guilty siya. Oh. Di ba? Halatang halata eh.
Hindi ito political. Huwag natin haluan ng politika ito. Wala itong politika rito. Ito ay
Ay, salamat po sa one hundred eighty-four thumbs up dyan ha. Maraming salamat.
patas na pag-i-implement ng warrant of arrest. Gaya ng napakaraming tao ngayon sa loob ng mga kulungan dito sa Davao City at sa iba pang parte ng bansa. Lahat sila. Dahil may utos ng korte na sila ay hulihin at ikulong, ikinulong sila. At meron silang mga court dates, humaharap sila sa judge, hinaharap ang kanilang hinaharap ang kanilang mga kaso, dinidepensahan ng mga abogado, at ang mga hindi makakuha ng abogado, binibigyan ng gobyerno sa katauhan ng mga public attorney's office na mga naka-assign sa mga korte kung saan sila ay inaasunto.
Sir, follow up lang. You mentioned kanina na you were doing the search uh, on their terms. And kahapon, nag- nag-set sila ng challenge to Pro eleven na uh, papasukin daw yung media doon sa cathedral at sa J M C building just to prove na no digging operations are being made by the police. Sir, comment on this one, sir. Thank you.
Ang tagal na natin sinasabi nga eh, na noon ay gusto natin isama ang media para sa lahat ng ito, pagkatapos ngayon, again, on their terms, hindi na. Tit for tat. On our terms, on this part also.
Giselle of Inquirer, sir.
Sir, good, sir, sir, good morning po. Uh, i-follow up ko lang yung dun sa rooms po. Was it tight, naka-tidy up po yung area dun sa rooms or clean?
And malinis, napakalinis. Parang hotel. Parang hotel. It's, a, it's part of the school.
Grace of Mindanao Times.
Sir, um, follow up lang din. Ah, clarification lang, sir, no? Saan particular po na building itong rooms na, ah, room na sinasabi niyo po?
Yun nga eh, ayaw lang i-mention na ang pangalan nila dahil let, let them ask them kung anong pangalan ng school na yun, ng, ng school na yun, ng building na yun. Ayoko nang, ako na mismo, ako mismo ay hindi naman tayo ganun ka reckless at hindi tayo ganun ka, hindi tayo, ano ba ang term yan? Hindi tayo uh, ganun ka blasphemous. Kagaya ng boss nila siguro. Na ang blasphemy is okay lang. Sa akin, I, I still, iba-ibang interpretasyon natin sa Biblia, pero uh, I still believe that uh, it's still uh, the correct book.
Okay.
General, pwede ko ma-clarify yung sinasabi po ninyo na ah, na thirteen to fifteen years old na mga mga bata. Babae po ba ito, lalaki, sir?
Yes, babae. Mga babae. That's why we are coordinating with the proper authorities to make an inspection of that facility. Wala mga parents doon eh. Sa totoo lang. Wala mga parents doon. At nakita ng ating mga searchers, kasi mga babae nga lang ang mga searchers na pinapayagan nila doon.
Ito po ay nakita niyo talaga, sir, no?
Diba? At sa ganung oras ay tulog, supposedly. Uh, really something very, very fishy.
Ano ito, sir? Possible biktima ng human trafficking?
Possibly, possibly, but uh, it will
Grabe, ano?
be, it will be for the, it will be for, for proper verification and uh, declaration of the proper authorities. Kami naman ay indicators lang ang tinitingnan at meron kami mga conclusion. No? Kaya, because we are not the proper authority regarding that matter, we will refer it to the proper authority.
Yung mga bata po kung saan nakita, doon din malapit sa kwarto ni Quiboloy na sinasabi nyo?
Same building.
Same building. First floor, second floor.
Isa lang naman ang building natin na pinag-uusapan.
Sir. Miss Caduaya.
Mga around five kahapon.
So parang ang mangyayari dito, na may kwarto si Quiboloy dyan, marami ding kwarto dyan, may kanya-kanyang mga babae dyan. So parang, parang pipili ka na lang ng ano mo ba, ng uh, ano bang masarap na Adobo, tinula, prito, parang pipili ka na lang. Stoy, ay, ay, halika, halika. Prito ang gusto ko ngayon. Dito tayo, dito tayo. Mag-plok-plokan uh, tayo dito. Ay, shoutout kay uh, Jerome uh, Fuentes, ah. Kay Max twenty-four, salamat po sa iyong patamsak. Diba? Kare-kare, oh. May kare-kare pa pala, oh. Stoy, hali, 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 dito. Ay, uh, ano muna yung sa akin? Kare-kare muna. Hali, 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 dito, dito. Eh, karamihan dyan, mga ano, mga, ang gusto kasi ng kanilang pastor ay minor po talaga. Diba? Yun yung, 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 uh, uh, nasasarapan yung pastor nila sa minor.
K O!
Ang pangit naman ng pastor nila. Sa bagay, ang pangit, pangit ka na nga, pipili ka pa ng pangit. O, may, may, may nagsuggest pa, si Ma'am Ninita Umali, minudo. Oy, shoutout kay Ryan Fowler. Mega, mega love shoutout. Gusto pa niya ng bata, totoo po yan. Diba? Ah.
five, six, ano, naka-live ang P M, hapon, hapon yun.
Sir.
Zero ten.
Sir, miss, follow up.
Yes.
Sir, follow up ko lang po, sir. Yung, yung umpisa ng pag-serve ng warrant of arrest, uh, all women po na police hanggang ano, sa first
Oh, may kaldereta pa. Alam mo, ang sabi kasi ni Quiboloy doon sa isang audio, pag nandyan ka na daw sa kanya, para ka na lang daw sa anak. Bawal ka nang uh, makisama sa ibang mga lalaki. Hindi na daw pwede. Para ka na lang daw sa anak. Which is si Quiboloy. Sino yung anak na kiniklaim na anak? Si Quiboloy. Okay? Ako, kung anak ko yung nandun sa loob, anak ko yung nandun sa loob, tapos malaman-laman ko na nandyan sa loob at at uh, nandyan, naging miyembro kay Quiboloy at ganyan yung proseso, papatayin kita, Quiboloy. Hindi ko nga alam bakit uh, okay lang sa ibang mga magulang na ganyanin yung kanilang anak. Bastusin, gamitin ng isang manyakis. Kung anak ko, yung mga nan, isa sa anak ko yung nandyan sa loob, papatayin kita. Oh, di ako nagbibiro. Eh, wala akong anak dyan eh. Kaya pero naintindihan ko yung, yung nararamdaman ng mga magulang. Pero ewan ko sa mga magulang na yan, bakit parang okay lang sa kanila nakantutin yung kanilang mga anak?
Oy, shoutout kay Maribel uh, Bancoro. Diba? Ayun yun eh. Na, alam niyo, naintindihan ko yung ano, yung, yung mga, may mga minor pa pala dyan. Kasi isa din po akong tatay eh. Isa din po akong tatay. Okay, tapos gaganyan niyo yung anak niyo. Kaya nga ako, ito, yung, ito nga yung hamon ko sa kanila eh. Sa mga tatay na sinasabing matino si Quiboloy. O sige, subukan yung magpamembro sa ano, kingdom. May mga anak kayong babae, o pag-aralin niyo sa loob. Baka isang taon lang pagsisihan niyo na, ba't niyo pinasok dyan? O yung mga nagtatanggol kay Quiboloy dyan, o sige. May mga anak kayo, babae, o paaralin niyo dyan sa loob ng kingdom. Magpamiyembro kayo dyan. Tingnan natin. Baka, alam niyo yung pagsisisi na sa bandang hulihan. Ah. Pero yung mga tatay, mga nanay na hinayaan lang yung kanilang anak, alam mo, sila talaga yung mga walang silbing mga magulang. Diba? Sa totoo lang. Nakakahiya kayo.
First day po.
Almost, almost. Uh, although ganito, nung first day, uh, andun ako personal. No? O first, second, third day, mga three days. Uh, personal akong nagli-lead ng mga searches. Kasi napakarami ng, you know, pag pinabayaan ko ang mga tao ko, ma- ma- mapanghinaan lang ng loob. Eh. Nakita niyo naman kung gaano kagulo. Sa likod ko nga lang, ako nga lang, eh, muntik, talagang nasa brink na rin ako ng panghinaan ng loob. Isipin mo naman yung gaano kalaki yung, yung megaphone na inilalagay nila sa likod ko.
<laughs>
Napakalaki megaphone na nilalagay pagkatapos lahat ng pang-alipusta, lahat ng... Kaya nag-lead
Dami talaga, ang dami. Napalibutan si Torre, sinisigaw-sigawan pa. Tapos kita mo sa mga mata ni Torre, eh, mukha niya na talagang pagod siya. Pagod na pagod siya nung time na yun. Diba? Kasi ginagawa lang niya, uh, ginagawa niya lang po yung trabaho niya, tapos yun pa yung uh, matatanggap niya. Well, okay lang. Diba? Okay lang yun kay uh, Torre. Hindi naman siya uh, katulad ng mga kapulisan noon sa panahon ni Digong dahil pag sinigaw-sigawan mo, pupusasan ka na. Ang mga kapulisan po natin ngayon, matitino. Kahit ako, nagkakaroon na ako ng respeto sa mga kapulisan ngayon kumpara noon. Kasi noon, bastos talaga yung mga pulis noon sa panahon ni Digong. Diba?
ako. Na ngayon, nung magsettle na ang lahat, may mga request sila na, sir, mga babae yan dyan. Eh halos naman eh. ninety-nine percent of all those rooms, sinasabi nila, ay okupado ng mga babae. Wala pa ako nakita ron ng barracks ng mga lalaki. Kahit hanggang doon sa baba, yung basement nila na parang pigsty, mga babae pa rin ang nandun. Ilan na ang mga lalaki. So, nag-prepare kami ng mga W C P D investigators na nagiging searching team natin. Kaya nga lang, unfortunately, ganun uli. Hindi na ako nang sumali kahapon at babalikan ko yan. Ako personal na magli-lead yan. Pangako ko sa kanila yan. Babalikan ko yan dahil hindi ako satisfied sa search na ginawa.
Sa sixteen na nandun ng mga pulis, ang dala-dala
Don Yagit Musika, shoutout.
ang pinapasok na nila ay lima, as, lima sa isang wing. So, sampu lahat. So, sampu, hinati sa dalawa. Which I believe is not sufficient para sa tamang paghahanap ng mga mga hinahanap dito sa sa operation na ito.
Miss Caduaya of Newsline, sir.
Sir, clarify ko lang. Ah, yung sinasabi ba na basement, interconnected? Kasi yung, ang perception po kasi ng public na isang room lock, tapos isang room lock. Are you giving us the impression na interconnected? Sa loob ng isang room, pwede kang mag-traverse sa isang room?
Exactly.
So interconnected po.
Yes.
Kaya nahirapan kayo?
Hirap na hirap talaga kami, ma'am. Hirap na hirap kami. Sa totoo lang, hirap na hirap kami. This facility is really for uh, something really na, you know, uh, for the pleasure of a of a single person o ilang tao.
Sir, if you,
Kumbaga, this is a facility na talagang talagang out of the ordinary. Okay? Hindi siya extraordinary siya, extraordinary.
if you won't mind, can you describe, kasi nakapasok ka doon, can you describe, pa- paano mo na, na nasabi na interconnected siya? May point ba na nawala ka rin? Or ano yung, pa- paano nyo nalaman na interconnected siya?
Sa first day, sa first day, iisa ang pinasukan ng aking mga tauhan. Sunod-sunod kami. Ang dala-dala ko noon siguro mga sixty, seventy na mixture, police women saka security dahil hindi nga namin alam ang hindi namin alam ang layout. Nung ending, after one hour, ako ay lumabas sa pinakagitna. May mga tao ko na lumabas sa kabilang side. May mga tao sa kabilang side. Nagkawala-wala kami. Dahil medyo, siyempre, medyo mahaba nga naman ang aming grupo dahil ang pasilyo doon sa likod ng laundry ay isang tao lang. May pasilyo sa likod eh. Sa laundry. Pero yung laundry, pag pumasok ka, kwarto. Pag pumasok sa kabilang kwarto, theater. Pag sunod sa kabilang kwarto, ah, sa kabilang pinto, kwarto na naman. Ganun ang ganun ang mga nakita namin eh. Kaya yung mga tao ko, siyempre, pag liko mo sa isa, eh hindi naman lahat makaliko kaagad. Siguro may mga dumiretso. Akala nila siguro ganun lang, na parallel lang. Eh pagpasok nila doon, ang labasan nila iba na. It's a, it's really a well-designed maze.
So are we
Uh, may, may something talaga dyan sa lugar na yan. Uh, hindi pa naman nila naikot lahat yan, ano, pero kaya siguro pinipigilan sila ng mga miyembro ni Quiboloy dahil hindi lang para proteksyonan si Quiboloy, kundi proteksyonan siguro para proteksyonan yung mga illegal dyan. Baka may mga illegal dyan sa ilalim ng lupa. No? Uh, actually, may nakita na yung ating kapulisan dyan ng mga, ano, mga uh, armas, mga, mga bolo, no? May nakita na. So, baka may kasunod pa. Malay natin, may mga pulburon dyan. Oh, baka may pagawaan ng pulburon dyan. Eh de, G G na! Nasa langit daw si Quiboloy. Oo, yun yung sinabi ng ano ni Fiona. <laughs> Lutang talaga yun kahit kailan. Mami La Mendoza, salamat po ha, sa patamsak nyo dyan. Ayan. So, yun mga pre, at least mamaya, uh, may live po tayo mamaya, no? Bibigyan po natin ito ng uh, reaksyon, another reaction, full reaction mamaya patungkol dito sa interview kay Torre kasi mahaba po ito. Okay? So, sa ngayon, mamaya-maya mga pre, ay meron tayong uh, upload. Okay? Patungkol dito sa mga issue na lumalabas ngayon. Ay, grabe talaga, no?